So, hello sa ating kabida-bida ngayon. Ayun guys, andito kami ngayon sa Burger Point dito sa Sydney. Kasi before kami pumunta dito, syempre nag-check muna tayo kung ano yung mga top ten na kainan. At syempre, lumabas ang Burger Point kasi daw guys. Ayan, same siya ng lasa ng Jollibee. Ayan, may Filipino style spaghetti pa talaga sila. At syempre, ayan guys, moment of truth na tayo. Bumili tayo. Ayan, at bubuksan na natin ang ating mga pinamili. At ayan, moment of truth na talaga. Tanananananan. Ayan, open! Oh, Filipino style Jollibee. Ayan guys. At ayan, spaghetti at two piece, two pieces chicken siya. At syempre, bumili din tayo ng halo-halo. Kasi guys, matagal na tayo hindi nakauwi sa Pinas. Ayan, di ba nakakamiss ang lasa ng Jollibee? Yehey! At ayan, tikman na natin. Ayan, kumagat na ako ng chicken. Hindi ko na mahintay. Nauna na yung pagkain ng chicken bago ang pag-video. At syempre, ayan yung sauce, guys. Napakasarap ng sauce. Ayan. At yung chicken, crunchy siya. Same talaga ng lasa sa Jollibee. Ayan, tikman na din natin ang ating spaghetti. Ayan. Ang masasabi ko sa spaghetti, guys, hindi siya same na same ng lasa ng Jollibee sa Pinas, pero malapit na din siya. Overall, okay siya, guys. Mas lalo na yan yung chicken. Talaga yung chicken, lasang-lasa talaga. Doon lang tayo medyo na iba ng lasa sa spaghetti. Ayan guys, based sa opinion ko lang to guys, ha? Hindi ko sinasabing uh, linalahat. Pero sa akin lang to, based sa panlasa ko. Baka iba, baka iba yung panlasa nyo. So ayan guys, tikman nyo din ang Burger Point. Ayan, kakakain, nahulog ko pa yung buto ng <laughs> manok. At syempre guys, linisin muna natin kasi napakadugyot. O, oh, diba? Nasama pa sa video natin yung mga ganyang ano, mga epic fail. At syempre guys, pag nalinis na, ituloy na din natin ulit ang ating pagkain. Kain lang. At na-enjoy ko guys, sa totoo lang na-enjoy ko siya kasi napakasarap talaga. The best. At syempre, i-rate na natin guys. Kapag i-rate ko siya, kung the same ba siya ng lasa sa Jollibee, ang masasabi ko is nine over ten. Uh, sa ano siguro sa spaghetti, medyo may konti lang, konti lang guys. Pero sa lahat, same same na. Ayan, ang pinaka the best sauce. Ayan, higupin na natin ang sauce.